ulat na umaga sa inyong lahat lunis na lunis maulan punta po kami ngayon bibili ng handa ni Lucio punta, punta po kami ngayon ng kusko okay maulan Lô xeo Máy này xì lò xeo, có một ăn năng pizza. Lô xeo Mình Hả? Lô xeo Mama Mama, Malingke si Lucio. Tapos na mamalingke si Lucio. Ayun na. Lucio. Awi na agad. the next day. <coughs> Ayaw po, bibili po kami ngayon ng um, regalo ni Lucio. Yung pinakamalaki, pinakamalupit. Pinakamura. Yung pinakamura. Yun lang. Kasi wala nang pera si Papa. <laughs> Nakapakasyon pala si, ayun ah, oh, misis. Pero walang pumunta kami. Diyan lang What? sa LA. Punta lang ng LA, tas bukas punta ng Rome. Rome? Nasaan na lang? Balik-balik <laughs> lang dyan. Okay, nandiyan si Lucio. Lucio! Di nila. Hola! Okay, punta ka pa ngayon ng Cogitos. Nandiyan po, din, din. The next day, The next day. Kumusta? Tinga. Hadi. No no, depende te. The next day. Hala, oh, nukuha dator ni kada do. And for Silusyo, maglalaro ka. Kakakalilan na namin lang merkado Wow. Cuidado. Guau, lo yo, lo yo, muy que te, que te, que te, que te, que te, que te,

sampai ah patah patah eh es krim yummy es good es krim yummy es krim good es krim yummy es krim good oke kita tanya <tangan> okay. kita cheesecake

okay na yung meskla natin okay na lagyan na natin sa molde pinapinit ko na yung urno okay ito pala yung tarta de queso tarta de queso okay lagyan na natin Okay, lagyan na natin yung tarta. Mainit na yung horno. Bigyan natin 40 minutes. 40 minutes. Okay. A few moments later. Ayano. No. Tapos na maluto. Yeah. merek Oke, okay.